So, ayan mga palangga. Ito yung part two ng ating paglilinis mga palangga. Nandito tayo sa second toilet namin. So, ito pala mga palangga, iba itong aming toilet dito sa baba. Wala ito siyang kagaya doon sa taas na pwede mo ano. Kaya pag naglinis ako dito mga palangga, ano, tabo tsaka timba. Inubuhusan ko dito mga palangga. Ayan, lilinisin natin mga palangga. Oh, kalimutan ko pala mga palangga yung ano, yung Pine Sol, kunin natin sa taas. Kasi wala dito sa baba, nasa taas. Sa taas ko nilagay. Hapon na mga palangga, hindi pa ako tapos maglinis. Kasi, ah, napagod ako, nagpahinga ako. Pero itong sa taas, tsaka yung ano, sa taas, tsaka yung sa sala kusina, tapos na, yung C R na lang. Tsaka yung kabilang kwarto, ang lilinisin ko mga palangga. Oh, ang hirap din mga palangga pag sa bahay ka lang, no? Daming trabaho. So, yan yung aming uh, second bathroom dito mga palangga. Yan. Yan. So, wala siyang bathtub mga palangga. Ayan, oh. Wala yan siyang bath. Wala siyang bathtub. Yan lang. Ganyan lang siya mga palangga. Ayan. Ayan, ayan, ayan. So, lilinisin ko mga palangga. Para malinis. So, mabango ito mga palangga. Kaya gusto ko siya. Siya. So, ayan. Linisin ko mga palangga. Yeah. So, eh, madulas. Ganito tayo maglinis mga palangga. Sabunin natin lahat. Sabunin natin lahat. Para, para matanggal yung alikabok. Palangga. Ang bango talaga nito mga palangga. Ayan. Madulas mga palangga.
So dito ako naliligo minsan mga palangga kapag busy na kami ng asawa ko. Halimbawa, nagmamadali kami umalis, dito na ako maliligo. Siya sa taas. Ayan. So, ayan mga palangga. Tapos na tayo dito. Ayan. Taga-kuskus ang hinday niya mga langga. Taga-kuskus tayo mga langga. Ako kuskusin ko mga langga para malinis. Whew. Hindi naman marumi ito mga palangga kasi minsan lang ito ginagamit ko. Isarado ko mga langga.
Takot ako maglinis ng ano eh. Ito. Ikuan ba kay salamin? Hmm. Salamin kasi ito mga palangga, kaya natatakot ako maglinis minsan. Baka mabasag. Bago lang kasi ito eh. Bagong renovate itong C R na ito mga palangga. Kasi dapat C R ng anak ko ito. I-repetition ko sana yung anak ko mga palangga, kaso nag-asawa yung, mga, yung anak ko. Kaya hindi na nakarating. Ayan. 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 Tapos na mga palangga. Malinis lang ito mga palangga ha. Kasi ano, hindi ito ginagamit. Minsan, minsan-minsan ko lang ito ginagamit mga palangga. Ayan. Bago kasi. Bago lang yan mga palangga. So ilalagay ko balik yung mga inalis ko doon. Alam nyo mga palangga, galing pa ng Pilipinas to. Nung umuwi ako nung December, namili ako ng mga malalaking shampoo at conditioner. Kasi dito, mahal. Ang mahal nito dito mga palangga. Kaya namili ako pag uwi ko sa Pilipinas ng conditioner tsaka shampoo. Kasi yan lang ginagamit ko na hiyang sa buhok ko, mga palangga. Ta- Tapos, yan, akin yan lahat. Ako lang gumagamit ng banyong ito mga palangga. Ang asawa ko doon yan sa taas na gamit ng banyo. Ako lang minsan pagka nagmamadali ako, kaming dalawa, ah, ay pupuntahan. So, hindi kami sabay maligo.
Ayan. So, ay, kabayo ni palangga. So, ayan mga palangga. Malapit na ako matap matatapos na ako. Ayan. So, ayan, bago din yan. Saka ito. Akin lahat ng mga gamit dito mga palangga. Ang gusto ko lang dito, kasi banyo na to, ang daming lagayan. Ayan. Tingnan nyo mga palangga. Ang dami niyang, ayan, ayan, lagayan. So, ayan. Ito mga palangga. Ayun eh. Ayan. Tapos na mga palangga. So, ayan. Pupunasan ko lang ito dito sa labas. Ito, nabasa na mga palangga dito eh. I-mop ko nga ito muna mga palangga kasi nabasa. Ay, basa. Nabasa ko mga palangga. Ito ba? So, ayan. Ito yung ating sink dito mga palangga. So, ito yung sink natin dito. Yan. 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 So, ayan. Magkukuskus tayo ng inodoro, mga palangga. Inodoro, kuskus. Kuskusin natin para malinis. So, ayan. Palangga, mag-gloves tayo, no? Mag-gloves tayo, mga palangga, kasi kukuskus ako ng inodoro. Ito yung ginagamit ko, toilet, toilet bowl cleaner. So, wala na siyang laman. Itatapon na natin to. Ubos na mga palangga. So, ito yung aking routine mga palangga kapag day off tayo. Kapag sinipag ako mga palangga. Pero matagal ko na kasi hindi inaano ito mga palangga. Uy. Hindi na. General cleaning ba? Kaya ngayon talagang inano ko.
General cleaning ko talaga. Dito mga palangga, hindi pala kami naghuhugas ng dito ba? Di ba kagaya sa iba na hinugasan kasi ano, hindi uso dito sa kanila, walang drainage itong kanilang dito loob ng banyo na itong walang walang drainage. Kaya mop-mop lang yan. Mop-mop lang yan dyan mga palangga. So, ayan. Kuskus inodoro si Inday mga palangga. Sabihin na naman ng iba sa atin, tagalinis ng inodoro. Nag-asawa ng afam tapos magkukuskus ng gagawin lang tagalinis. O ayan mga palangga. Ah. Ito na yun. Ito yung banyo namin na pangalawa. So pangalawa na ito mga palangga. Pangalawang banyo. So ayan. Ayan. Cut ko muna palangga kasi mahaba na.